Hello mga ka-reels! May sasagutin tayo ng dalawang katanungan. Una, bawal na bang mag-share ng reels? Pangalawa, bawal ba gumamit ng code name? So dito na tayo agad sa number one. Bawal ba mag-share ng reels? So guys, ang masasagot ko dyan, hindi po bawal ang mag-share ng reels. Kaya pala halos wala nang mga nagsishare ngayon ng reels kasi natatakot silang magkaroon ng violation dahil yun ang naririnig nila sa mga big content creator na mga na-demonetize na hindi na sila magsishare ng reels or video or live video. So guys, mali po yung paniniwala ninyo. Hindi po bawal ang pagsishare ng reels, pero mag-ingat po kayo sa pagsishare at dapat pinapanood po ninyo ang, ang reels na ang reels or video na pinapanood ninyo. Alam nyo kung ano, ano ang topic at para saan ang video na yon. Dapat wholesome, dapat wala siyang against community kay Lolo Mitz bago nyo i-share. So ayun lang guys ha, lilinawin ko, hindi bawal mag-share ng live video, ng reels at ng mga video. Tapos dito na tayo sa number two. Number two, bawal ba gumamit ng code name? Kasi may nagtanong sa akin yan. Uh, guys, hindi po bawal gumamit ng code name. Tinatawag nga nila itong mga fake account. Pero, syempre, dapat may backup kang account. Hindi bawal gumamit ng code name or ibang pangalan, maliban na lang kung ikaw ay mag-a-apply na ng uh, Blue Badge. Kasi pagka mag-apply ka ng Meta Verified na magkaroon ka ng gusto mo magkaroon ng Blue Badge, ito ay nakasuporta lamang sa tunay na pangalan. Dapat ang Facebook profile mo ay, ang picture dyan ay ikaw. Tapos ang, ang, ang pangalan dyan ay tunay na pangalan na, hindi yung imi-imi lang na pangalan. So ayun guys, pagka mag-a-apply ka ng Meta Verified, dapat talaga naka-real name ka na kasi ang Meta Verified ay nakasupport lamang sa tunay na pangalan. Pag hindi ka nakatunay na pangalan, maaaring tanggapin nila ang ibinayad mo na four hundred ninety-nine, pero hindi pa rin yan malalagyan ng Blue Badge kasi nga uh, sa tunay na pangalan lamang naka-support badge at Meta Verified. So ayun lamang, habang hindi ka pa mag-a-apply ng Meta, ng Meta Verified or ng Blue Badge, pwede kang gumamit ng code name. So ayun lamang ang aking tips. Follow me for more tips, pa-like, pa-comment, and pa-share na din po para at least malaman din ng iba na hindi pa nila nalalaman na kung pwede pa bang mag-share ng reels at kung pwedeng gumamit ng code name.